Natuwa ang mga magsasaka sa Puerto Princesa sa Palawan dahil sa pagbibigay ng gobyerno ng mga lupa sa kanila. Dahil sa dating Collective Certificate of Land Ownership, maraming organisasyon noon ang nabigyan ng karapatan na sakahin ang mga lupa ng pag-aari ng gobyerno. Ngayon, hahati-hatiin at ipamimigay na ito sa mga magsasaka. Isa si Nanay Faustina at ang kanyang mga kapitbahay sa mabibiyayaan nito.
Natuwa po ako dahil matagal na kami nag-aantay-antay niyan.
Paspasan ang pag-award ng mga Certificate of Land Ownership Awards o mga titulo para sa atin magsasaka. Naririto rin kami, alam ninyo, dahil ang utos din ng ating Pangulo, we are here to bring government closer to the people. Gusto namin ilapit ang ating pamahalaan sa ating mga mamamayang Pilipino.